Commissioner, bukod po dito sa mga luxury cars, lumabas din sa ulat na may mamahaling koleksyon ng Buddha at artworks na gawa sa jade ang mag-asawang Discaya na galing pa raw sa China. May mandato po ba ang BOC i-verify kung dumaan sa tamang proseso ng importasyon ang mga ito?
Kasali din po yun. Nasa na rin po natin po yan. Yan ay kailangan i-apply din po namin ng search warrant. Kasama po natin yan pag kinakailangan na. Subalit, to be honest, tinitingnan ho natin lahat ng hindi lang naman po Discaya family. Ano? Lahat po nung nababanggit sa mga contractor na instructions po namin muli ating Pangulo, titingnan po lahat po. Hindi lang po luxury vehicles. So, sila at nakikita na merong value or taxable, titingnan po natin yun.
Mhm. Ay, kung mapatunayang hindi po dumaan sa tamang proseso, itong huling natanong ko po, ano, itong mga ibang pieces of arts, ay maituturing po ba itong smuggled cultural items o luxury goods?
Opo. Oh, of course, oh, ganun po talaga yan. Ngayon, parang sa kotse po nila, no, yung luxury vehicle. Kung yan naman po ay binili po nila sa isang mall o isang retailer, yun naman po ang aming pupunta. Kung po ay nagbayad po ng tamang po. Iba po pag ang mismo ay ang import at iba rin po kapag yan ay binili nila sa isang retailer o tindahan.
Mhm. Eh, sabi nyo nga po kanina, Commissioner, hindi lang naman itong mga Discaya ang tinitignan po ninyo, no? Balak nyo rin or mayroon na po bang hinain or nag-request na po ba kayo ng ibang search warrant para sa iba pang mga contractors?
Sinisimulan na po namin, hindi ko lang po banggit po on air, para di po ma-pressure nila. Ang sigurado ko po, hindi po natin sinisingle out ang Discaya. Nauna lamang po sa proseso na tingnan po yung kanilang compound.